Ako sa ENSON TV, isang house husband, tambay sa bahay at ito ang kwento ko sa araw na ito. Ngayong araw ay share ko sa inyo ang naging experience namin na nakaraang bagyo. Ito na yata ang pinakamalakas sa lahat ng mga bagyong dumaan. Balak ko talaga si Siglon na lang sasakyan namin kaso naisip ko meron nga palang bagyo, delikado. Dahil kasama ko mga bata, siniki na lang ang dadalhin namin. Nakakatuwa yung mga gansa ni tatay, naglalaro sa ulanan.
Raining.
Raining, sorry.
My
Swish, swish, swish. Swish, swish, swish. Oh, lakas pa rin ng ulan. Wing?
A water.
We will buy a water.
Water.
Yes.
Daddy, I want to
And tinapay.
I want to
It's raining.
It's raining.
Oh, grabe. Oh, kawawa naman na rin mais na rin. Yumuko na. Sa hangin.
Daddy, it's raining.
Swish, swish, swish. Yet. Not yet. Panalo, inabot pa namin bukas yung tindahan ng tubig. Kung hindi, walang dedede ng mga babies namin. Lasa ko. Kailangan tubig, guys! Wala, kailangan gas. Ano muna kuya? Ah, lamig! Basang-basa si dati! <laughs> Bibili na tayo isda. Sa ulan. Ayan.
Ulam mo.
<laughs> Grabe, lakas oh. Ulam si Miss bukas. Tilapia. Tilapia lang muna.
<laughs> What can you say about the rain?
Heavy rain.
Oh, it's heavy rain. Let's go home. Grabe lamig. Uwi na kami. See? Grabe. Lakas ng ulan. Oh, hindi kita ang daan. Woo. Bumagsak na na puno. Mutik.
Because it is so
Yeah. Oh, it's so heavy rain.
heavy.
It's so heavy.
Heavy.
Windy. Better than go outside.
Daddy, Daddy, wait! It's starting to go away, raining.
Po. Yeah.
It's starting to snow.
Later on, rain, rain, go away.
Daddy, it's sun in the sun. It's hot and it is in the cloud.
Yeah. You know what happened. Ito po, paano makakadaan na rin? Ang ulam yan. Paano makakadaan ito? <laughs> Ay, don't be afraid.
Daddy.
Tatay will come. Tatay. Tatay will help us. Stranded pa nga. Atras muna ako dito sa walang puno. Baka makapatak pa yung mga <laughs> puno. Grabe, oh. Yun naman, oh. Galit na galit ang bagyo. Opo, don't be afraid. Daddy's here. Later, me and Tatay will fix that road. So we can go, we can pass through, okay?
Okay.
Ah, you stay here, ha? Later. <laughs> Dalawa na kami ni Tintin. Stranded. Help.
That's in the rescue.
Yeah. There's a rescue. Yeah, rescue. They will help us to pass through.
Daddy, I do be can do I'm falling along the tornado.
Yes. Opo. They will help us. So, Tatay will come. Savior talaga ang tatay. Oh. <laughs> Siya nagtatabas-tabas doon eh. Shout out kay tatay. Buti na talaga dumating si tatay. Saka yung mga may traktura na yun. Nakakalampas din. Kaya malaking puno na yun, baka umano pa eh. Sana kayo sa video, blink, blink, blink. Wala nang wiper yan eh.
Yung Kuya Ruel yun dumating. Dalang power saw. Oh, ang chulito. Yun, dumating yung chulito, may dalang power saw. Yun. Tatay, tsaka yung sa mga delivery. Yun, makakandar na rin. Salamat po. Kuya Ruel nga. Tay! <laughs> Yeah, stranded.
Daddy, that's awesome.
Yeah, awesome.
Daddy's many cars.
Yes, it's already so many car. Oh no.
Ah.
Ang laki puno, hindi kami makalampas.
Ano natin power sa ako?
Kaya nga po, salamat. Nakabidyo kayo. <laughs>
Daddy, I'm going to go to the wee.
Yeah, we will go home. Meron pa din dito naman sa isa naman. Makalampas lang to sa isa eh. Kaya nga, sige, sige, salamat.
Bye-bye. For help. Daddy, Daddy, over here.
Yes.
The whale shaking again. Yeah. Daddy.
Yung tinatambay ng mga gansa ng tatay kanina, pantay pa. Ngayon, sanaw na. Sa panahong maulan talaga, ito lang, sapat na. Yan. Kape, paborita. Tagulan, ito talaga masarap kape. Putik, hindi ako bibili ng ganitong tasa. Baliktad ang hawakan, oh. Panabit lang, oh. Yun. Hindi ako bibili ng ganitong tasa ulit. Baliktad ang hawakan. Oh. Oh. Pag maulan, kape ang katapat. Ito. Ang paborito ng lahat. Paborita. Okay, oh.
Tag-ulan. Grabe talaga. Salamat. Masabit. Bye! Natin sa mundong ito ay parang panahon. Napaka-unpredictable. Hindi mo alam kung kailan ka babagyuhin ng problema at uulan ng mga pagsubok sa buhay. Gayun pa man ay lumaban lang tayo ng naaayon at wag na wag tayo makakalimot na tumawag sa taas. Dahil hindi hindi niya tayo pababayaan. Ano ga?